Ito ang lumalabas dito na nakikita ng maraming tao. Talagang tatanggalan ng channel ang S M N I. Tatandaan nyo, kahit tanggalan nyo ng channel ang S M N I, marami pong vloggers. Kung gusto ni P R R D magsalita through vlogger, kaya niyang gawin yan. Nagpa-interview nga si P R R D kay Banat By eh, nung patungkol sa hindi sumunod si Sara dahil hindi siya nagpresidente. Diba? Kahit sarahan yung S M N I, hindi nyo masasarahan ang bunganga ng mga vloggers. Magtutuloy-tuloy yan. Kaya mahirap yung plano nilang yan. Alam mo, halimbawa lang, ito ha, halimbawa masarahan nila ang bunganga ng S M N I. Hindi na patunayan, ito po ha, speaker at kongreso, hindi nyo napatunayan sa taong bayan na fake news si Ka Eric. Kasi kung tinanggalan nyo lang, tatanggalan lang ng channel ang S M N I, hindi kayo nag-reason out, hindi nyo, hindi kayo nagbigay ng ebidensya, hindi kayo nagpatunay na fake news sila Ka Eric. Binusalan lang nyo ang bibig ng S M N I. Anong nasa isip ng tao? Whether fake news si Ka Eric or hindi, ang nasa isip ng tao, guilty kayo, Kongreso. Totoo yung sinasabi ni Ka Eric. Regardless kung totoo o hindi, yun ang nasa isip ng tao. Kasi hindi kayo nagpaliwanag, hindi kayo naglabas ng ebidensya, bubusalan lang ang bibig ni Ka Eric, ni Badoy at ng S M N I. Guilty kayo sa mata ng taong bayan.
Ang government kasi natin, may right to deprive a person to life. That's why nga, dati nga, may, may life imprisonment, may, uh, may, may, may death penalty.
Death penalty.
Deprive of life yan. No person shall be deprived of property. Ano yung mga property? For example, hindi, hindi ka nagbayad ng buwis. Pwede kunin ng gobyerno ang property mo. But bago kunin ng gobyerno yan, bigyan ka muna ng pagkakataon na pagpaliwanag. Otherwise, violation of right to due process or life, liberty, or property. Liberty! Ang gobyerno may karapatan na ikulong ka. But bago ka ikulong, dapat ka munang pagbigyan ng pagkakataon ng magpaliwanag. Yun ang limitation of the power of the state.
At maganda pala yung ano, Kuya Mark, no, yung substantive na due process, no?
Uh,
Dahil uh, syempre, pag ah, public interest ng pinag-uusapan, abay, ang ah, ibig sabihin niyan, pondo.
pondo, for example, Gagawa ng ang gobyerno ng batas na kailangan lahat ng mga negosyante magbayad ng eighty percent taxes.
Hmm.
twenty percent lang ang ma- mapunta sa inyo, eighty percent, percent, eighty percent mapunta sa gobyerno as tax. Pwede ka mag-file ng kaso. That's violation of right to due process. Why? Because the interest of the state requires the intervention of the government. Bakit?
Yan, ito pina-example nila. Hindi ka basta-basta pwedeng maghingi ng tax. No, sa madaling salita, lahat ng gagawin ng gobyerno, pwedeng questionin ng tao dahil dapat may due process. Hindi basta-basta kung anong naisipan ng ano ng gobyerno. Oh, eto, eto gawin natin. Oh, eto ipakulong si Duterte. Oh, eto ipakulong. Sarahan ng S M N I. Eto, eto, hindi pwedeng ganun. Kasi kung ganun, diktador. Tanggalin mo ang due process, komunista na tayo. Diktador na tayo. Abe, anong balik ba? Diktador. Oh. Simple. Diba? Kaya, alam mo, itong, itong mga congressman, eto lang eh, magpapasko. Sana mag-ceasefire na tayo muna. No? Total, kung kayo naman ay hindi talaga guilty, wala namang ganung budget talaga, palagpasin nyo muna tong Pasko. Pahinga muna tayong lahat, <laughs> pati kami. No? Wala munang birahan. Ha? Eh, pwede ba for the sake of Christmas, eh, magmahalan muna tayo? Makapag-isip-isip tayo. Tama pa ba tong ginagawa namin? Ito bang ginagawa namin, ang nakaabante rito ay taong bayan? O ang nakaabante rito ay ang aming bulsa? Hindi ko po kayo pinagbibintangan, pero baka makatulong kung tayo ay uh, medyo umalalay ng konti ngayong Pasko. Magkaroon naman kayo ng puso. Di ba? Again, hindi sa kinakampihan sila. Kung gusto nyong ikulong habang buhay, bahala kayo. Pero padaanan natin sa due process. Tsaka, eh, ngayong Pasko naman, di ba? Eh, ang masasabi ko sa mga congressman, puso naman. Kahit panandilian, puso naman ang pagganahin natin. Huwag yung pangarap, huwag yung galit. Kung mali, mali, di patawarin muna.
Matapos 'tong, di ba? Merry Christmas tayo ng Merry Christmas, puro tayo galit sa puso. Alisin muna yung galit. Kasi this is just a matter of opinion eh. Hindi naman to, hindi naman to a matter of life and death eh. Buti kung pinag-uusapan natin dito is a matter of life and death. Ang pinag-uusapan lang natin dito, may due process ba kayong binigay kay Ka Eric o wala? Siyempre, iba opinion nyo, iba opinion namin. Eh, yung matter of due process, hindi ba muna natin pwedeng palagpasin dahil Pasko naman? Wala namang mamamatay. Eh, di ba? Eh, puso naman. Ito hingin ko lang sa Kongreso. Puso. Bigyan nyo ng puso ito.
Discriminatory naman yan. Parang gusto niyong patayin ang gobyerno. So that's why pwedeng magreklamo ang mga gov- ang mga
Mamaya sasabihin nila, ikaw, Coach Oli, tagal na kami sa gobyerno. Don't lecture us. Hindi ko po kayo nire-lecturean, ha? Baka patawag nyo ako kasi ganyan ang hirit nila eh. Pagka sinabihan mo, pag pinayuhan mo sila, don't lecture us. Ha? Hindi, ito po, sabihin ko sa inyo, kahit yung pinakamatalinong tao, lahat po yan ay meron ding, ah, room for improvement. Ah, huwag niyo sabihin na alam niyo lahat ng bagay. Kasi yung ganong salita, yung don't lecture us, ano yun eh. Para sa akin ha, yan yung mga taong wala talagang matututunan. Dahil sarado utak. Parang kani-, alam nila, ang karunungan nasa amin lang. Wala kayong alam. Lahat kayo walang alam. Don't lecture us. Mga bobo kayo, kulang na lang. Although hindi sinabing gano'n, pero parang gano'n. Wala kayong alam. Huwag nyo kaming lecturean. Kami ang mambabatas dito eh. Parang gano'n. Aba, hindi po gano'n. Lahat po ng tao pwedeng mag-improve. Hmm. Yun lang naman ang masasabi ko sa inyo. Hindi ko po da kayo nile-lecturean. Pero seek your heart. Puso ba ang paiiralin nyo ngayong Pasko?
negosyante ng na yung batas na yan is in violation of right to due process. Yung tinatawag na substantive due process. Like for example, yung N C A P, yung mapicturean ka lang, may bayad na.
Mm.
Di ba? Ganun? O, nag-file ng T R O. Feeling ko may, may violation din yan ng right to due process. Bakit may violation to right to due process? Ah, tama ba yan? Napicturean ka lang. Hindi ka nabigyan ng pagkakataon na magpaliwanag.
Mm.
O yan, right to due process. So same also yung mga, ang tao pag nademanda. Hindi naman pwede pag nademanda, guilty na. Bibigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Right to due process.
Isa pang hamon natin yan sa Congress. Congressman, mga congressman, kongresista. Bigyan nyo pagkakataon magpaliwanag sila ka Eric. Oh.
Sasabihin nyo, pinagbigyan nyo? Hindi. Paupuin nyo sa hearing. Gusto namin makinig. Huwag muna kayong magtanong. Pagsalitain nyo si Ka Eric ng dire-diretso. Kung fake news, demanda nyo, ikulong nyo habang buhay. So be it. Pero sana sa Monday, bigyan yung pagkakataong pagsalitain. Gusto namin silang makinig. Hindi yung mga boses ninyo. Hindi yung tambol nyo, hindi yung kahol nyo. Ang gusto namin marinig sila Ka Eric, hindi kayo. Hindi sinasabi ang due process, pinapatunayan. Yan po hamon namin sa inyo, patunayan nyo may due process. Pakinggan po namin si Ka Eric.
Walang adjudication sa parang
Hindi ko pinagtatanggol si Ka Eric ha. Kasi ako naniniwala may mga maling ginawa yan. But this time, pakinggan. Yun lang yun. Kaya nga sabi ko, kung gusto nyo, ikulong nyo eh. Pakinggan nyo muna.
sa N C A P, Kuya Mark, na dapat, siyempre, bigyan ka ng pagkakataon na sagutin. Baka naman may, may sapat kang dahilan kung bakit ka nag-swerve at nag-U-turn.
That's why kailangan ng bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Kasi kung picture-picture lang, I, I don't know kung tama yung mga picture-picture na yan. Kung what if na may violation naman ng right to privacy, baka na-picturean yun. Hindi dapat dapat picture, na-picturean yung isang tao. Violation to yung right to privacy ng isang tao. So yun, yun ang mga tinatawag na lahat ng mga regulation ng ating gobyerno, kailangan na it is for the benefit ng taong bayan. It is for nation building, it is for the benefit ng taong bayan, kasi kung hindi for, for the benefit ng taong bayan, hindi yan for nation building, violation of substantive due process.
May uh, tanong, Kuya Mark, from Marina of Angeles City, Pampanga, bakit kung may kaso ang isang law student, hindi na ba dapat ipagpatuloy ang pag-aaral sa law? Eh, may, ganun pa lang, Kuya Mark.
Hindi, pwede. You, you can, you can uh, have the right to, to, to study law.
Ganun.
Ka- kasi yung kaso, you are still presumed innocent. Hindi na ibig sabihin kung may kaso ka, guilty ka na. Don't forget, accusation is not synonymous to guilt. Hindi ibig sabihin na di ba, dinimanda ka,
Huwag po kakalimutan, an accused is considered innocent until proven guilty. Congress, hindi ko po kayo nile-lecturan, but please repeat after me. An accused is considered innocent until proven guilty.
guilty ka na. Hindi, basahin mo yung, yung mga kaso. Juan de la Cruz, respondent. Juan de la Cruz, accused. Wala naman nakalagay doon. Juan de la Cruz, convict. Wala nakalagay. Juan de la Cruz, accused. Kahit na nga convicted ka eh, kung naka-appeal pa yung kaso mo, ang tawag sa'yo, you are still an accused.
Unless, until, until yung kaso maging final and executory.
Aba, unless ang Supreme Court na magsabi. Gaya ng kaso ni Maria Ressa.
Yes. Oh yes, so kahit na si Maria Ressa, uh, she is still presumed innocent unless proven guilty beyond reasonable doubt by final and executory judgment. She is still presumed innocent.
Two times na siyang binasura ng ano eh, Court of Appeals eh.
Kahit na, hindi pa naman final. Nasa Supreme Court, nasa Supreme Court pa pending. Pag, pag nasa Supreme Court na, matatawag na na sa na convict. But as long as on appeal pa, ang tawag sa kanya, sa batas ha, uh, respondent.
Mm.
Ang tawag sa kanya sa batas, accused.
Yan, correct, sabi ni Eva, wala din silang karapatan na ikulong na indefinite. Correct. Okay. Korte nga eh. Pagka nagkulong, sinasabi hanggang kailan eh. Ito, indefinite. <laughs> Gusto nila pagka hindi sinabi ni Ka Eric yung source niya, nakakulong lang siya ron. Eto, may tanong lang ako sa mga congressman. Naririnig nyo ba yung sinasabi ninyo? Are you hearing yourself? Ikukulong nyo siya indefinitely hanggang sabihin niya yung source niya? Naririnig nyo ba yung sinasabi ninyo? Ang tindi nun, ha? So kung hindi nila sasabihin, kahit hanggang ninety-nine years old si Ka Eric, nandoon siya. Ang tindi nyo. Tindi nyo.
Hindi naman siya guilty, accused. Don't forget, sabi ng batas ha, accusation is not synonymous to guilt.
Mm. Pero Kuya Mark, lahat ba ng kaso, uh, especially itong
Why Badoy and Ka Eric didn't file a motion, sabi ni Nads. Hindi, magpapa-file na nga sila eh, sa Monday. Oo.
mga procedural uh, uh, cases, nakakarating ba yan sa Supreme Court?
Hindi lahat. Kasi yung right to appeal, kasi yung i-appeal mo yung kaso is, is not actually a mandatory part of due process. Mm. Naging, naging part lang yan ng due process because of a law. Na may law on appeal na pwede kang mag-appeal. But yung appeal, hindi naman mandatory mag-appeal ka. So, kung hindi ka mag-appeal, yung kaso mo sa Regional Trial Court maging final and executory. Pag maging final and executory yung kaso mo sa court, so ibig sabihin,
Ah, ito, ito, sabi dito ha. May duda lang ako, yung sinabing forty-one million lang ang nagastos sa travel expenses ay di totoo. Oh, hindi ko alam yung exact numbers, pero parang mababa lang. Nasa ganito nga, nasa mga forty-one million. Basta less a hundred million. <laughs> Pero isang biyahe lang magkano na, no? But anyway,